Okay. What's up mga master? Welcome back sa ating YouTube channel. Ang ingay dito. Ewan ko naririnig yung music ha, kasi merong event yata dito sa may ano. So nandito na naman tayo sa ating ano, van. Uh, tayo po ay ano ba to? Tayo ay babiyahe sa Lalamove naman. Oh yeah, ngayon lang tayo bumiyahe ng tuloy-tuloy. So pang third day na biyahe natin. So meron tayong mga upload, no? Meron tayong upload no nakaraan. Ang meron tayong upload kahapon. So after neto siguro yung ano na yun. Mapapanood nyo muna yon bago ito. So ayan mga master, dito tayo sa may ano, parking lot sa may C five. Kasi dito pwede mag-park, no? Wala namang tao dito, ayan. Ayan, tingnan nyo, three hundred sixty degrees, ayan, oh. Diba? So ayan dito, tahimik. Tsaka hindi naman tayo nakakabala, siguro naman okay lang mag-park dito. So ayan nga, kakalabas lang natin mga master, ang oras ay alas onse ng umaga. So lagi na tayong tanghali kasi nga pag umaga naman walang booking talaga pag morning. So tanghali tayo lumalabas. Yun nga lang ang ang problema kapag tanghali na, bukod sa sobrang init, kagaya nito ang init, oh, binuksan ko lahat ng bintana tsaka <laughs> pintuan sa loob. Kasi ang init dito sa tinatambay natin, hindi kasi pwede mag-park doon dahil puno ng sasakyan. So, dito na lang tayo sa mainit, pero subukan natin maging ano, maging komportable. Kaya binuksan ko lahat ng bintana. So, ang game plan natin ngayon mga master, kahit maka tatlong booking lang tayo na maganda yung fare, okay na ako dyan, no? So, tingnan natin mga master kung makakachamba tayo dito, no? Uh, hindi naman tayo nagmamadali. Basta makakuha lang tayo ng booking, okay na ako doon. Kahit na, kahit nga dalawang booking lang, basta maganda yung fare, okay na ako doon. Basta ang rule natin, ang goal natin is hindi kakain ng malakas na gasolina yung sasakyan. Yun lang. Kasi minomonitor ko yung konsumo ng gasolina. Depende sa biyahe. So last biyahe natin, naka fifty-eight kilometers tayo. Tapos kumita tayo doon ng ano, taga, magkano ba yung kinita natin sa fifty-eight kilometers? Tingnan ko lang ah. fifty-eight kilometers.
O, so sa fifty-eight kilometers, kumita tayo doon ng one thousand six hundred forty pesos. Ayun. Tapos ang ano, ang gasolina natin doon is seven hundred pesos. So one thousand six hundred minus seven hundred, nine hundred. Tapos yung top up pa, minus mo pa yun. So top up natin doon is three twenty. So malinis na malinis na. So nine hundred, three twenty. Meron tayong five hundred eighty pesos. <laughs> Yun. Kailangan maano pa natin yan. Tawag nito, ma mapalaki pa natin. No? So ayan. Nakita nyo naman, ang kita, hindi ganun kalaki. So ayan. Kaya bihira na rin ako bumiyahe sa Lalamove. Hindi ko na pala sinama dyan yung mga tip. Hindi ko na sinama dyan yung mga sobra. Basta yun yung sa ano lang. Sa app lang. No? Yun. Halos ano, halos mas malaki pa yung ginastos sa gasolina kumpara sa kita. Pero yung gasolina, inassume ko lang yun na seven hundred. Hindi naman naubos yung seven hundred. So siguro more or less mga five hundred or six hundred. Basta may sobra pa rin naman kahit pa paano. Wala pa rin booking. Alas dose. Alas dose na mga master. Wala pa rin tayong booking. Okay. So, ayan mga master, dahil alas dose na, no, lunch time na. Eh, ayokong umalis dito. So, nagluto na lang ako. <laughs> Ayan, no, nagsa nagsaing pala ako. Alam niyo naman, meron tayong ano, meron tayong lutuan dito. Ayan, no. Yon.
So, kakain na lang muna ako. Presko dito mga master, oh. Lakas ng hangin, oh. Kita nyo naman yung ano ng hangin, eh, no? So, mas presko dito kumpara dun sa kabila. Kaya, samantalahin na natin yung ano. So, kain na lang muna tayo. Tapos mamaya na ako mag-aantay ng maghahanap ng booking. Wala pa rin naman lumalabas eh. Ang init. Kain na na. Kain tayo mga master. Eto, kain na lang muna tayo. Kaso bago sa akin, ang init. Mm. Oh. Mm-hmm. So, ayan mga master. Okay. Oh, diretso lang natin. Kakatapos ko lang kumain, no, mag-aalauna na ng hapon. So, nag-aabang na ako ng mga booking. Maraming booking na nagdaan. Marami na. Kanina pa. Ang problema, hindi ko talaga siya makuha kasi puro pooling ang lumalabas. For example, ito na lang, oh, Parañaque, Malabon. Pooling service. So, ang pick up dito sa may Camellia, Parañaque. Ang drop off mismo sa Malabon, boundary ng Valenzuela. Tapos ang fare niya is three hundred sixty-nine lang. Di ba? Pooling service. Tapos hindi mo pa alam kung anong pipick upin mo dito. Nakabook siya sa two hundred kilograms. Eh, yung mga ganitong booking mga master. Ito, ano ko na eh, na tawag nito? Napag-aaralan ko na yung mga ganitong pooling service. Tapos nakabook sa sedan. Nagtitipid tong mga to mga master. So, ang, ang kargada nito, hindi pang sedan sigurado ko. Di siya pang sedan, pang three hundred or six hundred siya ipipilit nila, pupunuin nila yung sedan. Tapos naka-pooling service. Kawawa yung makakakuha ng booking. Ito pa, meron dito pooling. Cainta, ah, Muntinlupa, Cainta. three hundred eighty-one. Sedan na naman, no? Binubuk talaga nila sa sedan para makatipid sila. Grabe, oh. three eighty-one, Cainta. Malupit, may kumukuha pa talaga. So, yun. Puro pooling yung nalabas eh. Hindi ako kumukuha ng pooling kapag wala pa tayong regular. Kasi nga, talo tayo dyan, pupunuin tayo. Mas okay na sa akin yung makakuha na tayo ng regular, saka tayo kukuha ng pooling. Diba? Para just in case na mapuno tayo ng pooling or hindi po pwedeng pooling, okay lang kung pa-cancel tayo.
So, ayan po mga master. Sobrang ano, simula nung napunta tayo dito sa four wheel, sobrang naging maingat na ako sa mga booking. <laughs> Kasi alam ko na yung kalalabasan talaga eh. Just like yesterday. No? <laughs> Yesterday. O ito, Cainta. Parañaque. Parañaque Cainta, three hundred forty-six. Pooling service na naman, sedan na naman. Kinakawawa talaga nila yung mga sedan, mga master. Kahapon, may nakuha akong booking. Sedan nakabook. Pero ito regular booking, sedan nakabook. Kaso nga lang mga master, grabe naman yung karga, hindi pang sedan. Tatlong bale ng damit. So sa sedan, hindi kakasya yung tatlong bale na damit. Isa sa trunk, dalawa sa passenger, hindi kakasya. Wala nang may sasabay. Pero pinipilit nila sa sedan. Kasi mas mura nga naman ang ano, pamasahe sa sedan kumpara sa three hundred crossover. Ito pa, oh, pa Parañaque City, Malabon, three sixty-nine. Lumabas na naman. Grabe, no? So, yun. Abang-abang tayo ng regular na hindi pooling service. Okay lang makakuha tayo ng sedan booking, basta hindi pooling service, basta regular, okay na sa akin yun. Mahirap kasi sedan na, tapos pooling service pa, tapos puno ka pa, talo na talaga. Dapat alisin na ni Lalamove yung pooling-pooling na yan eh. Mas malupit pa yung pooling kaysa sa Saver eh. Di ba dati may Saver? Okay, okay pa yun. Hindi masyadong pinapansin ng mga ano yun eh, ng mga kliyente. Pero itong pooling service na to, grabe talaga, sobrang talamak. Talagang halos lahat ng booking puro pooling service. Eh, goal talaga. Kaya hindi rin ako kumukuha ng booking basta-basta. Ayan oh. Parañaque Valenzuela, three hundred, ah, five hundred eighty-six. Pooling, pooling service na naman mga master. Sedan na naman. <laughs> Eh, goal talaga. Talo. Kaya hanggat wala tayong booking, huwag tayong gagalaw para hindi tayo lugi sa gasolina.
So, ayan mga master, <laughs> sa wakas, pag pagdilat ng mata ko, kasi nakat nakatulog na ako dito eh. So, pagdilat ng mata ko, meron tayong nakuha ang booking. Ito medyo malayo-layo papuntang Pasig. Mga pizza to. So, puntahan na natin. Malapit lang ang pick up point dito lang sa may Parañaque. Let's go! Grabe. Naalimpungatan ako, nakakuha tayo ng booking. Ayan. Patirahin na natin to. First booking mga master. Papuntang Pasig.
The number you have dialed is now unattended. Please try your call later.
Opo.
Ano pong pipick upin dun sa ano, sa pick up?
Pizza po.
Mga ilang peraso po yan?
Isang box lang po yun.
Isang, isang box.
At ah, malaki. Malaki nga lang.
Ah, oh, sige, sige. Sige sir, pasabi na lang po, papunta na ako doon kasi hindi ko siya matawagan eh. Tinatawagan ko, hindi ko matawagan yung pick up natin.
Ano po yun eh, naka, naka-set po yung time ko at three P M pa.
At three P M ko pa siya pipick upin?
Opo.
Ah, mamaya-maya pa pala. Teka lang sir.
Maya-maya pa po.
Ah, sige sir, ah, mamaya ko na pipick upin.
Opo, kasi hindi pa yung gawa. Kaka-order ko lang ngayon eh.
Ah, okay. Oh, sige, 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 sige. Kala ko ngayon na mismo eh, kaya ano eh. Kukunin ko na sana eh.
Ah, sige. Sige po.
Ah, sige sir, mamaya na lang, three P M Puntahan ko doon.
Okay po. Thank you.
Okay, salamat. Schedule pala ng three P M. Ah, di ba mamaya na? Dito muna tayo, kuya ako'y muna tayo dito mga master. Pambihira. Oh. Hindi pa pala eh. So, hanap muna tayo ng booking. three P M pa pala. Hanapan natin ng kasabay muna. Sarap ng tulog ko eh. Naalimpungatan ako, nagka-booking <laughs> tayo. Okay, so three P M natin pupuntahan doon kasi hindi pa pala gawa yon. Malaking pizza daw pala yon. So, dahil mamaya pa mga master yung ano natin, pick up natin. Isang oras pa, no? Alas tres kasi, alas dos na. So, mayroon pa tayong chance na makakuha ng kasabay. No? Hanapan pa natin ng kasabay to. Sana makachamba rin tayo hanggang Pasig din. Ito na. Eh, ito na mga master yung sinasabi ko kanina. Malapit na natin pick upin yung pizza na order na pick up natin. Wala pa rin ako nakukuhang kasabay. So, pag nagkataon talaga, ang mangyayari, itatakbo natin ang Pasig to, malulugi tayo. Baga, mangyayari niyan, baka break even lang. Tapos sa Pasig na lang tayo mag-aabang ng pabalik.
Wala eh. Wala talaga. Wala akong ma- <laughs> wala akong makuhang kasabay. Puro palihis papuntang South, papuntang Manila. Hindi natin pwedeng isabay kasi nga papunta tayong Pasig eh. Meron pa San Jose del Monte. So malayo, di ba? Yun lang. So pupuntahan na muna natin yung ano, yung pick up natin. Tapos bahala na. Diskartehan na lang natin. So ayan mga master, let's go. Uh, puntahan na natin tong pick up natin. Bahala na si Batman. Ganun talaga, sabi ni. So pag na malulugi tayo, malulugi talaga. Sana makakuha tayo mamaya pabalik, no? Okay. So ayan mga master, malapit na tayo sa ating ano, sa ating pick up. Bukas na yun sa likod.
Sa likod daw, sa likod.
Sa akin to? Akala ko libre na eh. Grabe. Sa likod, sa likod, bukas na yan. Okay na, thank you, thank you. Umulan na. Yung ulan na mainit. Ah, dun lang. Banda rito, wala na oh. So ayan mga master, malapit na tayo sa ating ano, drop off. Uh, anong nangyari, single booking papunta rito. <laughs> Ah, nandito na ako sa tapat ng ano, ah, ano to, ah, yung computer shop. Yes, boss.
Akala ko two wheels lang. Hindi ko alam.
Hindi, hindi kasya sa two wheels yan.
Ay,
Okay na sir, nandito na. Boss, wala ka bang barya? Laki. five sixty-six lang.
five sixty-six.
Oo.
Pawisan ako ah.
Malaki yan eh. Oo.
Ay. Ito umabot may isang daan pa ako.
Ayun, ayun. Sakto yan.
Okay na yan, boss.
Okay na?
Ah.
Okay, salamat ha. Wala ka bang katulong sir? Malaki yan eh.
Uh, ilan yung box yan, sir?
Isa lang, pero malaki.
Isa lang. Okay na yan, sige.
Bukas na yan sa likod. Quality, mga master. So, ginawa na six hundred. Salamat, thank you boss ha. Talagang, ayan. So, ang gagawin natin mga master, labas to ng ano eh, C six eh.
Hanap muna tayo ng paparadahan. Dalawang, dalawang booking lang mga master, pabalik, bawi na tayo nito. Panalo na to mga master. Dalawa pabalik ha. Pwede rin isa lang, kahit isa, basta lagpas ng five hundred. Pwede na yon, panalo na yon. So, abangan na natin kung makakachamba tayo dito. Pero mas maganda sana kung dalawa yung makukuha natin ngayon ng booking. Ayan, meron na tayong booking. Sunny General Merchandise. Malapit lang. Tawagan natin kung anong pipick upin natin para sigurado. Hello po. Ah, papunta na po ako dyan. Ano pong pick up?
Ah, ano lang po, tatlong roll, tatlong roll na wa- ngay wire, tsaka isang box na pako.
Ah, sige. Papunta na ako dyan, boss.
Ah. Sige po, dito ako nakaabang.
Okay, okay. Kulay red na van U R C five one zero.
Ah, okay, okay.
Okay. Truck light vehicles, no entry. Bawal.
Head south, then make a U-turn.
Op, ikot lang.
Ay, baka dyan pa uupo sa likod. Wala, sarado.
Oo nga eh.
Continue for one kilometer.
Ikot tayo.
Sarado yan, pre. Babalik kayo.
Saan ang daan, sir, papuntang kabilang ano?
Pagka ano, sir, pagka lumabas ka doon, kaliwa ka. Ay, kanan.
Kali kanan. Ah, sige, sige.
Oo.
Ay, di mga daan boss, ay, pinalo ng driver, oh.
Okay, makikiatras lang. <laughs> Saraduhan pa tayo, mga master. Ito pinakamalapit na daan eh. Okay. So, ayan mga master, andito na tayo sa ano. Malapit na tayo sa ating pick up. Konting-konti na lang.
two hundred meters.
Boss, yan ba yan? Lalamove? Grabe, sarado pala doon. Pinaikot pa ako eh. Layo. Okay.
Boss, tawagan mo na lang yung sa pick up.
Ah, sa C six to, di ba?
C six yan, pero yung nakapin kasi dyan, hindi dyan yung eksaktong at, uh, ano, pin location.
Oo.
Aabante ka lang ng konti
Mag-U-turn ako sa may ano eh.
bago makarating stoplight.
Oo, tapos U-turn ako.
U-turn.
Oo.
Pagdating mo dyan sa oh, parking lot yan, oh.
Yung parang parking lot doon. Oo.
Doon yan nakapin sa parking lot, pero yung site namin kasi, mga dito hanggang dyan pa. Doon sa payong na ano, yung ibang kulay.
Ah, basta madali naman siyang tawagan.
Ah, tawagan mo na lang siya.
Sabi na lang, papunta na ako.
Ah, alam niya na din. Thank you.
Okay. Eto na ang malupit dito mga master, traffic.
Agoy, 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 agoy. <laughs> Ang hirap talaga mapunta rito sa Pasig. Talagang ano, sobrang traffic talaga sa lugar na to. Kahit motor, mga master. Naiirita ako kapag ano eh, napupunta ako dito. Wala tayong magawa eh. Kailangan natin lumabas ng Pasig eh. Napaka-traffic. Sobra. Eh, good. Ayan. <coughs> So, nandito na po tayo mga master sa C six. Okay, bukas na yan.
Oh guys. Ito, magagaan to mga ganyan.
Magaan lang yan.
Oo nga. Partida na. Anta. Hindi ako nagdadala ng ito pa ako.
Ang traffic pa naman. Naiihi na ako. So ayan mga master, nakakadalawang ano pa lang tayo, nakakadalawang drop off pa lang, ah, ano pa lang tayo, booking. Grabe. Master. Eto na ang sumpa ng traffic. Paano tayo makakarami niyan? Naka-stuck tayo sa traffic. So nandito tayo ngayon sa ano, sa may C six. Palabas na tayo ng Bicutan. Kaso lang, na-stuck na tayo sa traffic dito. Wala nang galawan to mga master. Hindi talaga ako mga master, hindi ako susuong dyan sa traffic na yan. Oh. Tignan nyo naman oh. Grabe, walang galawan oh. Buti na lang nakarating tayo dito sa Laybay area. So, dito lang tayo magtatambay hanggang mamaya. Hanggang maubos tong mga sasakyan na to. Ayokong sumuong dyan. Ay, ayaw umilaw. Ay mga master, dito ako sa likod ng van. Kasi bumili ako ng ano, chicharon. Wala na, gutom na gutom na ako eh. Kain na lang muna tayo ng chicharon.
Bumili ako ng chicharon dyan sa may vendor. Yun. Ayan, no. Kain na lang tayo, <laughs> master. Master. Dahil na-stock up tayo sa traffic, magluluto na lang ako. Nagugutom na, ginugutom na ako eh. Magluluto ako ng ano, noodles. Luto tayo ng noodles kasi buti lang may noodles akong dala. Ay, mga master. Dahil sa sobrang traffic, ayan, kain na lang tayo. Ayan mga master, wala nang traffic. Pwede na tayong umalis. Grabe kasi traffic kanina eh. Dalawat kalahating oras tayo nagantay dito. Grabe. Okay, yun. Sa wakas. Nakatakas din sa sobrang traffic. Kanina, bumper to bumper talaga. Walang galawan mga master. Naghahanap pa rin ako, nag-abang pa rin ako ng booking mga master, no? Baka sakali maka, makachamba pa tayo. Kahit na matraffic. Kaya ayoko nagagawi sa ano eh, sa Pasig. Pag naabutan tayo ng rush hour, wala na, talo na talaga yung biyahe. Kahit nang nakamotor tayo mga master, ganun din eh. So ayan mga master, nandito na tayo sa Parañaque. At hindi na ako kumuha ng booking kasi wala na akong makuha. <laughs> Wala na talaga. Gabi na eh. Mag alas nuwebe na, eight thirty-four ng gabi. So, tatapusin na muna natin yung vlog natin ngayong araw na ito mga master. At dadaan muna ako kay Rider King. Dito sa ano, sa naka-duty siya ngayon eh. Makikiano muna ako, makikikape. <laughs> Mabuburaot bago ako umuwi. Punta muna tayo kay Rider King. Tambay muna ako saglit. Ayan, hanggang dito na lang muna yung ano natin. Vlog natin mga master. Break even ang biyahe natin. Wala tayong napala. <laughs> Grabe talaga.
Basta talaga inabutan ng traffic, talo ang biyahe. So, tambay na lang muna tayo dito sa tropa, tapos magkakape na lang muna tayo dito, tapos after natin magkape, uwian na. Uwian na. Yan. Yan, dito na lang muna tayo. Dito sila eh. Sana ba yun? Doon eh. Kaya, konti na lang. Kaya dito mga master. Dito si Rider King. Ayan eh. Mabuburaot muna tayo ng kape dito. <laughs> Hoy!